Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fahuwal muhtad wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi hatta atahu al-yaqin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadullah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad amara Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tunay na ang papuri ay para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kanya tayo nagpupuri, nagpapasalamat, humihingi ng tulong, humihingi ng tawad sa ating mga kasalanan at sa kanya tayo humihingi ng gabay. Nagpapakupkop tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala mula sa kasamaan ng ating mga sarili at masamang dulot ng ating mga gawa. Sino mang gabayan ni Allah, siya ang tunay na nagabayan. At sino mang kanyang iligaw, ay wala kayong matatagpuan na sino mang magiging kakampi niya upang siya ay gabayan. Ako'y sumasaksi na walang Diyos na marapat sambahin liban kay Allah subhanahu wa ta'ala ang nag-iisa at walang katambal. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang alipin at sugo na tumupad sa kanyang tungkulin, nangaral sa kanyang ummah at nakibaka sa landas ni Allah hanggang sa kanyang kamatayan. Ang pagpapala ni Allah subhanahu wa ta'ala ay sumakanya, sa kanyang pamilya, mga kasamahan at tagasunod hanggang sa araw ng paghuhukom. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pinapayuhan ko kayo gayon din ang aking sarili na katakutan si Allah subhanahu wa ta'ala dahil sinabi niya sa kanyang dakilang aklat, o mga nanampalataya, katakutan ninyo si Allah subhanahu wa ta'ala ng tunay na pagkatakot at huwag kayong mamamatay liban na lamang na kayo ay mga Muslim. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na sa bawat panahon ay lumilitaw ang iba't ibang mga pagsubok sa mga tao.
Na maaring hindi natin masasabi na mas mainam o mas madali ang lumang panahon kaysa sa makabagong panahon, o kaya ay mas madali at mas mainam ang bagong panahon kaysa sa lumang panahon. Dahil sa panahon natin na ito, sa kabila ng mga pagpapadali na nangyari, pagpapadali sa paglalakbay at lalong-lalo na sa komunikasyon, lumilitaw ang iba't ibang mga pagsubok. At tunay na kabilang dito ang internet na napakalaking biyaya na sa pamagitan nito ay mabilis na nakakarating sa mga tao ang balita, mabilis na nakikipag-ugnayan ang tao sa kanyang mga mahal sa buhay kahit sila ay malalayo, at maaari niya itong gawin gaano man kadalas niya naisin. Subalit, ang bagay na ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay pinagmumulan din ng napakaraming mga pagsubok dahil tuwinang ang mga tao ay nakakaimbento ng isang bagay na makabago, nakakaisip rin sila ng paraan upang magamit ang mga bagay na ito sa kasamaan. Sa panahon ngayon, ang internet ay ginagamit sa pagpapalaganap ng kaalaman. Subalit dito ay lumalaganap din ang kamangmangan. Sa internet, lumalaganap ang iba't ibang kabutihan. Subalit naririto rin ang iba't ibang mga kalaswaan at iba't iba pang mga pagsubok. Na maaaring hindi napapansin ng marami sa mga tao ngayon, lalong-lalo na sa mga Muslim, ang panganib ng internet ay hindi lamang limitado sa kung anuman ang nilalaman nito ng mga panluloko, panlilinlang o kalaswaan. Ang internet higit sa lahat ay mapanganib dahil ito ay nagiging daanan ng pagpasok ng mga ideolohiya o kaisipan sa mga Muslim. Na bagaman ang mga ideolohiya na ito ay taliwas sa Islam, ito ay tinatanggap ng mga Muslim sa pag-aakala na ito ay mas matuwid, na ito ay mas mainam, at ito ay mas naayon sa makabagong panahon. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na ang relihiyon na ito ay din. Sa pagkakatawag dito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala bilang din sa kanyang sinabi, Inna ad-dina indallahi al-Islam, ang relihiyon para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ang Islam. Ang din ay hindi lamang relihiyon sa katulad na konteksto ng pag-unawa rito ng mga hindi mananampalataya. Relihiyon na ibig sabihin, mga pinaniniwalaan at mga gawain na ginagawa sa pagsamba o sa loob ng simbahan. Ang din na ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay sumasaklaw hindi lang sa mga paniniwala at pagsamba. Ito ay sumasaklaw sa mga pang-araw-araw nating mga gawain, sa pagnenegosyo, sa pag-aaral, sa pakikitungo ng tao sa kanyang kapwa-tao at iba pa. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang internet ang nagiging dahilan kung paanong pumapasok sa mga Muslim ang ideolohiya ng sosyalismo, komunismo, at kahit ang kawalang pananampalataya. Na makita ka ngayon ng mga Muslim na pinapakilala nila ang kanilang mga sarili bilang mga Muslim, subalit ang kanilang mga paninindigan ay iba pa liban sa kung ano ang paninindigan ng relihiyon na ito. At kabilang dito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay ang ideolohiya ng feminism o ang paghahangad ng pagkakapantay-pantay ng karapatan ng kalalakihan at kababaihan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang feminism ay isang bagay na kung ang kahulugan nito na makatarungan at tama ang titingnan, matagal nang naging feminist ang Islam. Ang Islam ay matagal nang nangangalaga sa karapatan ng kababaihan, bagaman ito ay pinasasama sa pamagitan ng mga maling interpretasyon ng mga kuffar, ng mga hindi mananampalataya sa mga katuruan ng relihiyon na ito. Na sa pag-iral ng tinatawag na Orientalism o ang kakaibang pananaw ng mga makakanlurang bansa sa mga bansa sa silangan, lalong-lalo na yaong mga nagpapatupad ng Islam bilang kanilang paraan ng pamumuhay. Sa Orientalism, kapag ang isang gawain ay hindi sang-ayon sa pananaw ng mga kanluranin, ito lang ang kahulugan nito. Yan ay mali o kaya yan ay mas mababang uri ng paraan ng pamumuhay at ayon sa batas ng Orientalism, dapat na baguhin, dapat na palitan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran bilang pagpapabatid ng katotohanan kung ano ang kinalaman o relasyon ng kalalakihan sa kababaihan, sinabi niya, Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ang kalalakihan, sila ay mga tagapagtaguyod, tagaprotekta sa mga kababaihan. Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Ang kalalakihan ay ginawang tagapagtaguyod ni Allah sa kababaihan ayon sa kung anong ibiniyaya ni Allah sa iba, na higit pa sa iba. Ibig sabihin, ang pagiging kawam na ito ng lalaki ay magaganap ayon sa kung ano ang natural na kakayanan ng lalaki na ibinigay sa kanya ni Allah. At anumang kakayanan na natural na ibinigay ni Allah sa kababaihan ay magiging dahilan din na siya ay maaaring magkaroon ng iba't ibang mga karapatan o kakayanan ng higit sa kalalakihan. Na dito, sinabi ni Allah na ang lalaki ay tagapagtaguyod ng babae. Subalit, hindi rin naman tinukoy dito ng lalaki ay paghaharian niya ang babae o aapihin niya ang babae o kaya sa lipunan ang mga babae ay magkakaroon ng mababang antas. Nilinaw ni Allah sa aya na ito ang pinagkaiba ng lalaki at babae at paanong maaaring magkakaroon sila ng iba't ibang mga antas. Ngunit ang pagiging tagapagtaguyod ay sa lalaki bilang kanyang obligasyon sa mga babae. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na dito, <clears throat> dinugtong ni Allah subhanahu wa ta'ala, bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, na nagkakaroon ng pagtataguyod sa kababaihan sa pamagitan ng pagtutustos ng lalaki sa babae, lalong-lalo na kung ito ay kanyang asawa o kaya ay malapit na kamag-anak. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang problema sa ideolohiya ng feminism na lumalaganap sa mga tao ay ninanais ng kababaihan ng pantay na karapatan, ngunit ayaw nila ng pantay na pananagutan sa kalalakihan. Makikita natin ang kabalintunaan ng feminism dahil ang kababaihang nagtataguyod di umano nito ay naghahangad ng pagkakapantay-pantay sa kalalakihan, subalit nananatiling naniningil sa kanilang mga pribilehiyo bilang kababaihan. Ang feminism ay hindi naghahangad ng pagkakapantay sa totoo lang, dahil ang tunay na pagkakapantay ay nasa Islam. May nilalagay sa tamang lugar ang mga karapatan, at ang pagkakapantay na ito ay naayon sa kung ano ang makatarungan at kung ano ang makatwiran para sa kalalakihan at kababaihan. Sa feminism, ang nais nila ay ang pangingibabaw ng kababaihan sa kalalakihan at ang paghahari sa mga nilikha gamit ang argumento na sila ay may higit na karapatan kaysa sa kalalakihan dahil lamang sa sila ay kababaihan. Kaya, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa mga pinapanood ng ating mga anak sa internet o sa mga tao na kanilang nakakasalamuha, lalong-lalo na sa internet, ay bantayan natin sila ng maigi nang sa gayon ay hindi sila mabubuyo ng mga ideolohiya na ito o kaya ay maisasali sa anumang samahan na mayroong ganitong uri ng mga pakana at mga plano. Dahil tunay na ang relihiyon na ito ay naging malinaw na pagdating sa usapin na ito ng antas ng lalaki at babae. Ng lalaki at babae, sila ay parehong may antas ayon sa kung ano ang kakayanan nila sa ibinigay sa kanila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na natural nilang mga kakayanan. Subalit bandang huli, ang lalaki ang higit na marapat na maging tagapagtaguyod ng kanyang asawang babae dahil ang babae ay meron pang ibang mga iniatang sa kanila si Allah na mga pananagutan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, isa sa mga direktang epekto ng feminism sa kababaihang Muslima ay ang paglaganap ng pagsuway ng kababaihan sa kanilang mga asawa. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ipinapaalala ko sa iyo ngayon na parehong may karapatan ang lalaki at ang babae. Parehong may karapatan ng asawang lalaki at ang asawang babae. Subalit, ang asawang babae ay merong obligasyon na sumunod sa kanyang asawang lalaki bilang tagapagtaguyod, anuman ang kanilang kalagayang panlipunan, anuman ang antas ng yaman ng asawang lalaki o pinansyal nitong kakayanan. Dahil si Allah Subhanahu wa Ta'ala mismo ang nagsabi ayon doon sa aya na nauna nating nagbanggit, ang kalalakihan ang tagapagtaguyod ng kababaihan. Na ibig sabihin nito, ang babae ay marapat na nakikipag-cooperate, nakikipagkaisa sa kanyang asawa kung ang mga isinusulong naman nito ay para sa kapakinabangan sa mundo at sa kabilang buhay, lalong-lalo na. At syempre, kung ito ay naglalaman ng pagsunod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at hindi naglalaman ng pagsuway kay Allah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, maraming mga batayan tungkol sa kung paano ba susundin ng babae ang kanyang asawang lalaki. Kabilang dito ang isang hadith na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza sallatil mar'a khamsaha wa samat shahraha wa hasanat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti." Ang isang babae kapag naitaguyod niya ang kanyang limang pagdarasal, napag-ayunuhan niya ang pag-aayuno sa Ramadan, at pinangalagaan niya ang kanyang maselang bahagi ng katawan at sinunod ang kanyang asawa, sasabihin sa kanya, pumasok ka sa paraiso sa anumang pinto ng paraiso na gustuhin mong pasukan. At gayon din, Sa isa pang hadith na nababanggit na si Al-Husayn bin Mihsan, anna amatun lahu atat an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi hajatin fafaragat min hajatiha. Pumunta raw ang tiyahin ni Al-Husayn bin Mihsan kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at natulungan siya nito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natulungan ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At pagkatapos nito, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya, faqala laha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, adata zawjun anta? Iyan ba ang asawa mo na lalaki? Habang itinuturo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang isang lalaki na asawa ng tiyahin ni Al-Husayn bin Mihsan. Qalat na'am. Sinabi ng babae, oo, siya ang asawa ko. Qala kayfa anta lahu? Kumusta ang pakikitungo mo sa kanya? Qalat ma'aluhu. Sinabi ng babae, hindi ako nagkukulang sa aking mga pananagutan sa kanya bilang asawang babae. Illa ma'ajistu anhu. Liban na lang sa wala akong kakayanan dito. Na makikita natin na ang babae na ito ay naging makatarungan sa kanyang sagot at makatotohanan na maaring hindi nagiging perpekto ang babae sa kanyang pakikitungo sa kanyang asawang lalaki at maaring ang lalaki ay gayon din. Na sinabi sa kanya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Fanduri ayna anta minhu fa innama huwa jannatuk wa narak. Tingnan mo kung ano ang kalagayan mo sa kanya, kung ano ang relasyon mo sa kanya, dahil ang asawa mong lalaki, siya ang iyong paraiso at siya ang iyong impyerno. Nang sabi ng mga scholar, ang ibig sabihin nito, huwa sababu dukhulikal jannata, na ito, ang lalaki na ito ay magiging dahilan ng pagpasok mo sa paraiso, in kumta bihakkihi, kung itinaguyod mo ang karapatan niya. In kumti bihakkihi. Wa sababi dukhulikal nar an kasarti fi dalik. At maaaring dahilan ng pagpasok mo naman sa impyerno kapag ikaw naman ay nagkulang sa kanyang mga karapatan. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang panganib ng feminism ay hindi lamang panganib sa lipunan sa pangkalahatan. Ito ay sumisira rin sa pangunahing bahagi ng lipunan, ang pinakamaliit na unit ng anumang lipunan, at ito ay ang pamilya. At sa internet, bukod sa pagkalat ng mga babasahin o mga naratibo sa feminism, siyempre nariyan din ang mga romantikong telenovela, na maaring magbibigay din ng masamang impluwensya sa kababaihan na dahil dito ang babae ay maaring maghahanap ng mga bagay na wala sa kanyang asawang lalaki at magiging pagsubok sa kanyang asawang lalaki, magdudulot ng kanilang mga pag-aaway at magdudulot ng walang saysay na mga paghihiwalayan ng mga mag-asawa. At higit sa lahat, maaring maging dahilan pa na kamumuhian ng babaeng muslima ang relihiyon ni Allah sa mga isinabatas nito na mga paraan o mga katangian ng pag-aasawa sa Islam. Katulad ng karapatan ng kanyang asawang lalaki at gayon din sa karapatan ng kanyang asawang lalaki sa pag-aasawa ng dalawa, tatlo o apat na pawang mga katuruan na nalalagay sa hamon sa panahon natin ngayon dahil sa paglaganap ng mga ideolohiya ng mga kuffar, ng mga hindi mananampalataya sa mga Muslim.